Sapagkat ito na ang katuparan ng pangako ng ating Panginoong Hesukristo na kanyang susuguin ng Espiritu Santong mga aliw. Makakarinig kayo ng mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo, huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y maganap, datapwat hindi pa ang wakas. So mapalad po ang bansang Pilipinas sapagkat dito dumating ang Espiritu Santo mga aliw na ipinangako ng dakilang Kristo. Yan po mga kababayan. Uh, sa sino mang may katanungan tungkol sa mga salitang ito, maaari po kayo magpadala ng inyong mga comment sa aking comment section. At ito po ay bibigyan ko ng uh, kasagutan sa bawat sa mga kapatid. Ay isang magandang umaga po muli mga kababayan. Narito dumating na naman ang isang araw ng ating pagkikita-kita. Uh, hindi man sa personal, kundi sa pamamagitan ng internet. Isang kapanahunan na naganap base sa mga kahulaan ng Biblia na uh, ito'y nasaysay uh, lumipas pa ang daang taon. At kadalasan sa mga hula ng ating mga propeta ay halos ngayon pa lang nangyayari. So ang kapanahunan ito ay isang kapanahunan ng pag-unlad ng siyensya at teknolohiya ng ating daigdig na kung saan maaari na tayo magkikita-kita uh, sa panig ng mundo sa pamamagitan ng internet. Na yan po isa sa mga karunungan ng lupa na uh, nag-improve sa mga huling kapanahunan ito. Oo, karunungan ng tao. Karunungan ng tao. Kung ang tao ay nilalang ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang sariling larawan, natural, pati yung kaisipan at karunungan ay minana rin ng tao. Dangan nga lang, uh, dumarating yung karunungan na yun sa magkakaibang kapanahunan. Katulad ng pagtutuklas, mga kababayan, pagtutuklas. Uh, ang pagtutuklas ng mga uh, karunungan ay hindi ho agad-agad. Yan ay uh, unti-unti hanggang sa lumipas na lumipas ang maraming panahon. Kung inyo pong uh, natatandaan sa mga nakikita natin sa ating kapaligiran, mga kapatid, pansinin po ninyo, mula noong unang panahon, yung mga imbensyon, sa imbensyon tayo kumuha ng basihan. Ang mga imbensyon noong unang panahon At hanggang sa panahong ito ay uh, napakalayo po ng pagkakahalintulad. Yan, hindi po ba mga kapatid? Noong araw, ang transportasyon, ah, yung mga sasakyan na ginagamit ng tao, iba yung mga itsura nila. Pansinin niyo po mga kababayan, iba yung mga itsura nila kumpara sa mga bagong inventions sa modernong kapanahunan ito na dumating. Ayan. Ibig sabihin, yung karunungan ng tao noong unang panahon na dumating sa kaisipan nila ay hindi pa masyadong maunlad. Sa paglipas ng paglipas ng maraming panahon, yung karunungan na yun nag-i-improve. Nag-i-improve po yung karunungan na yun. Pansinin po ninyo, yung mga sasakyan noong unang panahon at ang mga sasakyang naimbento sa modernong kapanahonan ito, napakalayo po ng itsura. Hindi po ba mga kababayan, napakaganda ng pagkagawa ng kasalukuyang uh, imbensyon ng mga sasakyan dahil sa pag-angat ng siyensya at teknolohiya ng ating daigdig. Ayan. So, katulad ngayon, ah, maaari na tayong magkikita-kita o mag-usap-usap, cellphone lang ang gamit. Saang lupalop ka man ng ating mundo, nasa Amerika ka man, nasa Canada, o saang parte ng ating daigdig, ay maaari tayong magkakaroon ng komunikasyon. Ngayon lang po naimbento ang mga ganyang uri ng karunungan. So tulad na sinabi, ang karunungan ito na nadevelop sa kaisipan ng tao ay karunungan pa rin buhat sa Diyos, mga kababayan. Maging ang mga doktor, ang mga doktor po mga kababayan, uh, mga dalubhasang doktor, uh, napakarami ng mga naimbento ng mga kagamutan para sa mga tao. Yung mga malulubhang sakit, uh, may mga imbensyon ang tao. Dumating yon sa mga kaisipan nila kung anong klaseng gamot ang pwedeng ihatol sa iyo. Lahat yan ay kalooban ng Diyos at buhat sa karunungan ng Diyos. Uh, ako bilang inyong lingkod na uh, kasama ninyo sa pananampalataya, ay uh, naghahayag din o isa rin sa mga naghahayag ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng internet. So, ang aking YouTube channel ay searchable sa lahat ng sino mang gustong manood, mga kababayan. Search nyo lang ang aking channel at lalabas yan sa inyo inyong mga screen, sa television man o maging sa inyong mga cellphone. So, lagi ko pong inanyayahan ng aking mga kapatid, lalo tigit sa aking mga kababayan, mga kababayan kong Pilipino sa ibang bansa, at gayon din maging sa sarili nating bansa, na sana inyo pong suportahan ang aking channel. Inaanyayahan ko po bawat isa na patuloy na manunood at makikinig ng aking mga salita sa pamamagitan ng internet, at ang aking mga salita po, mga kababayan, ay naghahayag ako ng mga karunungan hindi lamang uh, ng lupa, kundi mga kaalaman o karunungan din naman na nagbuhat sa kalangitan. Ang karunungan ito o ang kaalaman ito na aking sinasaysay sa inyo, mga kababayan, ay isang kaalaman na hindi sa kanang aking sarili, kundi isang kaalaman na uh, buhat sa Diyos na ipinagkaloob sa pamamagitan ng kanyang isinugo. Ang kadakilaan ng Espiritu Santo sa kapanahunan ito. Ito ang kapanahunan ng Espiritu Santo na taglay niya, uh, o nadala niya ang mga karunungan pangkalangitan at ipinagkaloob niya ito sa mga tao na sana tanggapin nawa ng ating mga puso. Isa po ako sa mga nakasaksi ng kanyang pagbaba sa panahon ito, at isa rin po ako sa mga nagsulat ng kanyang pagdating sa ibabaw ng lupa. Yan po ang katotohanan, mga kapatid. So sana uh, ang sino mang tumanggap sa mga salitang ito ay hindi ako ang inyong tinanggap, kundi ang Espiritu Santo. At ang dakilang Kristo na siya nag-utos o nangako na siya magsusugo ng mga aliw na siyang sumaatin magpakailanman ayon sa kanyang mga salita na nakasulat dyan sa aklat ni Apostol Juan, mga kababayan. Ayan. So, nang dumating ang kapanahonan ito ng Espiritu Santo, ay uh, napakarami pong mga kaganapan. Ang pagdating ng Espiritu Santo, mga kababayan, ay sasabihin ko sa inyo ang katotohanan na halos hindi siya matanggap ng salibutan. Hindi siya matanggap ng salibutan.
Pero okay lang. Bakit? Nagkaroon ng kaganapan yung uh, banal na kasulatan. Sapagkat nasusulat na hindi siya matanggap ng sanlibutan. Hindi nakikilala man siya. Ngunit sa inyo makikilala sapagkat siya'y tumatahan sa inyo at sa sa inyo. Niya po salita ng banal na kasulatan. Mayroong tumanggap, pero kakaunti. Kakaunti ang mga tumanggap. Kaya nga nasusulat din na uh, huwag magulumihanan mga munting kawan sapagkat niloob ng Diyos na sa inyo ipagkaloob ang kaharian. Ipinagkaloob o pinangako ang kaharian sa munting kawan lang. Yan po'y nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi natin maaaring pasubalian. So kung sino man uh, sa mga tumanggap ng pagparito ng Espiritu Santo, tunay na sumakanya ang sandakilang kapalaran sa pagkapanahunan ito ng pag-ibig. Ang kapanahunan ng pag-ibig ay isang kapanahunan ng Espiritu Santo. Ay ito po ang aking inihayag uh, sa aking channel sa kapanahunan ito. So mapalad po ang bansang Pilipinas sapagkat dito dumating ang Espiritu Santo mga aliw na ipinangako ng dakilang Kristo. Yan po mga kababayan. Uh, sa sino mang may katanungan tungkol sa mga salitang ito, maaari po kayo magpadala ng inyong mga comment sa aking comment section. At ito po ay bibigyan ko ng uh, kasagutan sa bawat sa mga kapatid. So pansamantala ay puputulin ko ang video ito at hinihiling ko ng inyong patuloy na suporta at panunod ng aking mga video at huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi tayo updated sa mga video ang aking ipagkakaloob. Magandang umaga po muli sa bawat sa inyo. Marami pong salamat.